Patubig ng palay. Ayan, oh. Ito yung palay na pinapatubigan nila, guys, oh. Yan. Ganda ng palay nila. Oh, yung pilapil nila, oh. Malinis, nilumot na. Oh, ang ganda ng palay. Hi, Ray! Ganda ng palay natin, ah, bagong abono. Saka pinapatubigan natin ngayon. <laughs> Ganda, oh, green na green, guys. Oh.
Green na green na namatay yung damo.
Oh, na-sprayan dito, oh. Namatay na yung damo, in-sprayan nila ng herbicide. <laughs> Oh, bayaw. <laughs> Hi. <laughs> Say hi. <laughs> Good morning, good morning.
Ay, nako.
Oh.
<laughs> Tapos lang nag-abono.
Ganito, oh, katatapos lang po ng abono nila. Ayan. Ganda ng palay nila, oh. Diba? Buhay bukid. Oh. Oh. <laughs> Good morning, good morning. Oh, di ba?